Tinawag ng mga namumuno ng ABS-CBN si Kim Chiu kasama ang ilang host ng It's Showtime upang maging mga sorpresa sa isang training program para sa mga guro. Ang hakbang na ito ay bahagi ng pagsisikap ng ABS-CBN na magbigay ng espesyal na karanasan para sa mga kalahok ng nasabing programa. Bida sa kaganapang ito sina Kim Chiu, na hindi mapigil ang magbigay ng kanyang makabighaning pagganap kasama sina Vhong Navarro at Darren Espanto. Ang tatlong ito ay nagpapakita ng kanilang talento at husay, na nagbigay inspirasyon sa maraming mga taga-subaybay na nakasaksi sa kanilang performance. Ang mga netizens ay labis na humanga sa ipinakitang galing ni Kim Chiu sa naturang event. Bukod dito, nakatanggap din siya ng papuri mula sa mga tao sa social media dahil sa kanyang dedikasyon at propesyonalismo na ipinakita sa training program. Ang kanyang performance ay nagpatunay na siya ay hindi lamang isang mahusay na artista kundi pati na rin isang inspirasyon sa mga guro na dumalo sa training. Isa ring tampok ng kaganapan ang pagpapakita ng natatanging samahan at pagkakaibigan nina Kim Chiu, Vhong Navarro, at Darren Espanto. Ang tatlong personalidad ay kapwa host ng It's Showtime, at ang kanilang interaction sa stage ay nagbigay ng kasiyahan sa mga manonood. Ang kanilang closeness at natural na bonding ay nakakaakit sa mga tao, na higit pang nagpataas sa antas ng kasiyahan ng mga dumalo sa event. Ang ganitong uri ng kaganapan ay nagpapakita ng pagsisikap ng ABS-CBN na mas mapalapit ang kanilang mga artista sa kanilang audience, pati na rin ang kanilang suporta sa mga guro. Ang presence ni Kim Chiu kasama sina Vhong at Darren ay isang halimbawa ng paano ang mga sikat na personalidad ay maaaring magbigay ng positibong epekto at inspirasyon sa mga tao sa kanilang paligid. Ang pagkakaroon ng mga kilalang artista sa mga ganitong training programs ay hindi lamang nagbibigay saya kundi nagpapalakas din ng moral sa mga participants. Sa pamamagitan ng kanilang pagkakaroon sa event, nagiging bahagi sila ng isang mahalagang layunin na magbigay ng suporta at inspirasyon sa mga guro, na isa sa mga pundasyon ng edukasyon. Malamang na ang pagdalo ng tatlong ito ay isang bahagi ng mas malawak na plano ng ABS-CBN upang higit pang mag-engganyo at magbigay ng kasiyahan sa kanilang audience, habang sabay ding tinutulungan ang mga nangangailangan ng moral support sa kanilang propesyon. Ang matagumpay na pagsasakatuparan ng event na ito ay isang patunay ng dedikasyon ng ABS-CBN sa kanilang mga proyekto at sa kanilang commitment na magbigay ng kalidad na entertainment at suporta sa kanilang mga taga-suporta. Sa pangkalahatan, ang pagkakaroon ni Kim Chiu at ng kanyang mga kasamahan sa It's Showtime sa training program na ito ay isang mahusay na halimbawa ng pagtutulungan at pagtulong sa isa't isa sa industriya ng showbiz, pati na rin ang pagkilala sa mga taong nagtatrabaho sa likod ng mga kamera. Ito rin ay isang magandang pagkakataon upang ipakita ang talento at pagkakaibigan na may positibong epekto sa komunidad at sa mga taong nag-aasam ng inspirasyon sa kanilang mga propesyonal na buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?